Tumilaok pa lang ang unang tandang sa lumang Tondo nang magising si Donato Donnie Belmonte the third, trenta'y dos na negosyanteng kilala sa mga corporate cocktail at sa paglalakad na waring laging may sarili siyang soundtrack ng tagumpay. Sa araw na iyon, isusuot na niya ang unang barong Tagalog na personal na tinahi ni Manang Liza, ang lola ng kasintahang si Mariel, sapagkat kasal na nila sa hapon, isang maringal na selebrasyong dadaan sa makipot na kalsadang minsay naging dagat ng putik at basura nung musmos pa lamang siyang naglalaro ng holen sa gilid ng estero. Nauna siyang bumangon kaysa sa entourage at ipinakiusap kay Mariel na unahan ng linisin ng petals ang ruta ng bridal car. Hindi dahil mahilig siya sa kabitaryen ng rosas, kundi dahil may isa pa siyang nakatakdang lakad, lihim na nakaipit sa kalendaryong pinagplanuhan ng wedding planner, dalawin ang matandang babaeng palagi niyang nakikita sa panulukan ng Kalye San Lucas, mga limampung hakbang lang ang layo mula sa dating latahan ng basura kung saan, pitong taon na ang nakalipas, siya'y minsang nagpalipas ng gabi nang mawalan ng pamasahe pauwi pa Laguna pagkatapos isalba ang kapatid sa isang aksidente. Sa kalyeng iyon niya unang nasilayan si Lola Adelina Ramos, isang payat na anino ng kababaihang sagad ang buto sa lamig ng kalsada, nakaburloy na kurtinang hinabol lang sa ukay, dala palagi ang sira-sirang canvas bag at may paboritong awit na Bituing Marikit na palihim niya ang inuungol tuwing madaling araw habang ibinibilad ang mga basang diaryong ginawang banig.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Noon pa man, nangingilid na sa dibdib ni Donnie ang tanong kung ano ang pinagmulan ng mga kulubot na tila ukit ng pag-asa at pagkawasak sa mukha ng matanda. Ngunit lagi niyang naisantabi ito dahil sa rurok ng sunod-sunod na promosyon at pagtatrabaho sa tatlong bansa. Subalit nang mapagpasyahan niyang lumuhod kay Mariel at mag-alok ng singsing, napadalas ang paglitaw sa gunitan ng reyna ng kalye at tinanong niya ang sarili, paanong magmimistulang kumpleto ang buhay kung may iisang pirasong alaala na hindi ko pa nabubuklat? Kaya ngayong umagang bumabango ang lupa sa mahalimuyakang katas ng mga petalyang makadikit sa swelas ng mga tagabuhat, nagmotor si Donnie palihim, bitbit ang maliit na kahon ng sapatos na may lamang bagong blusa, isang kumot na malambot kaysa sa unan, at imbitasyon sa kasal na naka-engrave pa sa gintong kartolina. Pagdating niya sa kanto, nadatnan niya si Lola Adelina, nakaupo sa gilid ng bakod na bato, hawak ang basang duster sa dibdib, nanginginig sa malamig na hamog. Sa likod niya nakatayo ang mangangalakal na si Kulot, nagbibilang ng plastik at ang ilang batang namumulot ng boteng iniwan ng lasing kagabi.
Lumuhod si Donnie, inilapag ang kahon at sa halip na batiin ng "Magandang umaga, Lola" ay agad niyang inilabas ang imbitasyon. "Lola Adelina, malayo-layo na ang tinakbo ng oras mula nung una ninyo kong pinahiram ng karton para makatulog. Gusto ko po sanang suklian. Pwede po ba kayong sumama sa pinakamahalagang lakad ng buhay ko ngayon?" Nagkutingting ang matanda, tila hindi nasanay na kausapin ng magalang. Kinuha niya ang sobre, nilapit sa mata, kinilatis ang nakaburda na "Mister and Missus Belmonte the Third, request your honor of presence." Napatingala siya, lumungkot at gumaan ang mukha, sabay bungad ng halos pabulong. "Apong lalaki, magsusuot ako ng ginto." Hindi na sumagot si Donnie, bagkus ay iniabot ang blusa at kumot. Iniladlad ang kayumangging barong upang ipakita na kahit siya ang lalaking sa Forbes Park nakatira, ay suot pa rin ang isang pirasong tela na hinabing may tatak probinsya. Sa di kalayuan, dumating na ang bridal convoy, puting Benz, S U V ng abay, van ng bulaklak, sinusundan ng limang litratista at dalawang videographer. Huminto lahat sa gitna ng kalsada nang makita nilang nakaluhod ang groom sa harap ng gusgusing matanda. Bumulaga ang pagkakaiba ng mundo, isang kalsadang nilatagan ng red petal, sa gitna ay barong na mamahalin at balabal na gusgusin. Lumapit si Angela, isa sa bridesmaid, nakakulay champagne na damit, kumuha ng cellphone para pigilan pero nahulog sa kamay ang bag dahil namangha sa tagpong kaharap. "Donnie, anong?" Ngunit tanging ngiti lang ang sinukli ng lalaki, saka inakay si Lola Adelina at sinabing, "Sa araw na ito, wala tayong mahirap, wala tayong mayaman, lahat po tayo bisita ng pag-ibig."
Bumulabog ang bulungan ng mga kapitbahay at ng ilang bisitang nare-route. Kilala mo ba yung lola? Baka relative. Pero walang nakapigil nang itaas ni Donnie ang kamay ng matanda at isinampa iyon sa braso niya na parang escort. Tumunog ang kampanilya ng simbahan ilang kanto pa at sa bawat hakbang nila ay nagtilamsik sa alikabok ang petals na parang mumunting alon ng dugo at rosas. Sa loob ng parokya ni San Jose, natulala ang mga ninong at ninang nang ipwesto ni Donnie si Lola Adelina sa harapang pew, katabi ng mismong upuan para sa yumaong inang dapat sana'y nasa seremonya, ang inang namaalam sampung taon na ang nakararaan dahil sa cancer at laging nangangaral ng magbigay ka hanggang sa huli mong hininga. Habang tumutugtog ang Ave Maria, nangingilid na ang luha sa gilid ng mata ni Mariel nang makita ang groom na nakangiti sa gitna ng altar, hawak ang bulsa na waring may karga pang kaluluwa ng mundong ayaw iwanan. Nang magsalita ang pari na, kung sino man ang tumutol.
Walang nangahas, ngunit may maririnig kang hikbi ng matanda, tila pangungumpisal na pinakawalan sa hangin, at sa huli ay pumalakpak ang kapilya. Pagdating sa reception sa Grand Riviera Hotel, nagbulong-bulungan ang mga protocol officer. Paano ireretoke ang dress code ng bisitang kabaong tambay? Ngunit agad silang pinatahimik ni Donnie. Ikonekta ninyo ang hati ng stiff napkin. Hindi yan palamuti lang, pampainit yan ng anumang balikat. Tinabihan niya si Lola Adelina sa presidential table, pinakain ng salmon na may lemon butter at minsay siya pang sumubo ng kutsarang malamig na yogurt nang makita niyang kumikirot ang panga ng matanda. Dumating ang highlight ng gabing iyon. Open mic para sa messages. Tumayo ang best man, nagtawanan. Tumayo ang high school barkada, nagkwento ng pakulo. Ngunit pinakamahabang tahimik ang sumunod nang lumakad si Donnie patungo sa entablado at inakay si Lola Adelina paakyat, kasabay na iniaangat ang shot ng gumugulong na spotlight. Kininang sa buhok ng matanda ang ilaw. Humawak siya sa podium, nanginginig, at sa boses na parang hinugot sa ubod ng libingan, sinabi, "Noong taong twenty sixteen, may batang lalaking umupo sa karton sa tabi ko, pagod at nalugi sa buhay. Pinahiram ko siyang pangtakip sa lamig at kinaumagahan, nag-iwan siya ng papel na may nakasulat na, 'Babalik ako, Lola. Di ko inaasahan na sa pagbabalik niya, aakuin niya akong bahagi ng pamilya." Naglandas ang luha sa pisngi ng mga bisita, tumayong mabilis si Mariel at inakap ang matanda, kasunod ng palakpakan ng buong hall. Nang hawakan ni Donnie ang mikropono, ibinulalas niya. "Sa dami ng sermon sa puso ko, isang simpleng babae sa kalyeng nagturo ng tunay na ebanghelyo na kung walang puwang sa mesa para sa sampid, hindi kumpleto ang handaan. Kaya sa harap ng Diyos at ng pag-ibig na di namimili ng dekorasyon, hinihiling ko po, Ma, na tanggapin niyong ipapangananan namin sa inyo ang magiging panganay namin, Adelina, para sa batang matututong humawak ng walis at ng pangarap ng sabay." Hagulgol ang sagot ni Mariel, ipinatong ang palad sa tiyan na limang linggo pa lang ang himala, walang nakakaalam kundi ngayon. Lumabas sila sa veranda, hawak-hawak ang matandang babaeng ngayon nakangiti ng may ngipin kahit dalawang maliit na piraso na lang ang buo. Binulungan sila ni Adelina. "Anak, huwag niyo nang uling iwanan ng kahit sino sa dilim." Sa labas, bumubuhos ang fireworks, sumasalubong ang laksang bulaklawang mula sa pyrotechnics at sa bawat silahis ng kulay, kumikinang ang luha sa mata ng isang lola, ng bagong mag-asawa at ng lipo ng bisitang ngayon lang naliwanagan na. Ang pinakamagandang dekorasyon sa kasal ay hindi imported na bulaklak o mamahaling painting sa hall, kundi ang pusong handang maglatag ng pulang petals sa ilalim ng talampakan ng mga walang saplot na pangarap.
Bumaba si Donnie. Isinuot sa balikat ni Lola Adelina ang barong niyang bahagyang sumikit matapos magsayaw at sa pagitan ng halakhak ng mga ninong, ipinahiga niya sa limousine ang matanda, hindi bilang pasahero kundi bilang panauhing pandangal na magiging gabay ng pamilya. Kaya nang natapos ang gabi at magpakita ang unang sikat ng umagang susunod sa kasal, may isa ng taong hindi na natutulog sa bangketa. Sa halip ay natutulog na sa bagong kwarto na sinindian ng lampshade na hugis bituin. Palaalang hindi kailanman kailangan ng luhang maligaw sa kalsadang basa, sapagkat ang pag-ibig, kung tunay, ay nagpapasilong sa lahat, kahit sa pinakamatandang kaluluwa na akala ng mundo ay nagtatago lamang sa anino ng waiting shed.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento?
May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.